Audio Jungle.
Ayan guys, good morning po. Ayan, ngayon po ay papunta po kami sa aming uh, shop dito sa General Trias, Cavite. Dito po kami sa G N H Beauty Trends Enterprise. Yan po. Yan guys, dito na po tayo sa Tapia. Ayan. Ganda. Ayan po yung daan ng uh, tulay ng Lancaster. Ayan po. Dito po sa Barangay Tanza. Ah, Tapia. Ganda. Ang ganda po. Ang ganda pa ng selfie stick. Ang ganda talaga. Ang selfie stick.
Ha?
Binili mo. Magkano tong stick na to?
Ito na tayo sa mga
At uh, wala pa ba?
pinagtipunan.
Di pa, Tapia pa.
Di ba pinagtipunan ito?
Ay, oh, pinagtipunan na. Yan, nandito na tayo guys sa pinagtipunan. Ganda nito. Ang ganda. Ang ganda ng ano na, quality ng ano niya. Oh.
Bilang ulam?
Ay, oo. Ayan, bili muna tayo ng ulam. <laughs> Stop ko muna.
Hello guys, good morning. Ayan, huminto po tayo dito sa may Pinagtipunan. Kasi bumili po tayo ng pangulam natin ng para sa ano, lunch. Ayan po yung wife ko. Ayan. Diyan po kami lagi bumibili kasi masarap yung lutong ulam nila. Ayan, mga karinderya na yan. Marami yung mabibilhan dito na ano, ulam, marami madadaanan. Pero dito kami lagi bumibili. Kasi kakilala ng wife ko yung ano, nagluluto dyan at kilala na masarap po magluto.
Buto-buto. Ikaw, ano gusto mo pa?
Kahit ano.
Manok o ribs? Manok na lang kay James. Atin yung ano, munggo at saka manok. Hmm, kaya ni James. Ah, nakabili na po tayo ng ating ulam. Hindi na tayo nagluto oh, dahil wala nang oras para magluto. Lagi na lang tayo nabili ng ulam. Mamaya magluluto tayo ng pusit. Bili ako ng ano. May gulay pa pala doon ng papansitan. Bukas magpapansit naman ako. Ngayon, mamaya pusit ang uulam natin. Ang ganda ng quality ng ano niya. Grabe. Ang ganda. Bakit maganda rin patingin niya. Ang lawak. Sa...
Tayo muna tayo dito sa ano.
Ay, hindi pareho ang quality pa. Yung sa'yo maganda. Ay, ba't ang sa'yo?
Daan po muna tayo dito sa ano,
Sa akin parang mag-blue.
may-ari ng pwesto na ano, na shop natin.
Ba't parang
Hmm. Ibang, ibang quality kasi ng video nito. Yung original na kulay talaga.
original na kulay mo?
So ayan, magbabayad po tayo ng ano, monthly monthly rental natin sa ano, pwesto po natin sa shop.
Nandun use. <laughs>
Ang gamit po pala natin car today ay si Toyota. Ayan.
Ano ba? Ang ganda ng quality nito.
Original talaga yung color.
Grabe yung sa akin ma-blue.
Original yung color ng
Kaya pala.
ano sabi?
Sabi ko, hindi po kami nakapunta kako. May inasikaso po kami eh.
Sikaso namin ang aming ano, full paid na Wigo. Ah, ano nga pala ako sa ano.
Dito na po tayo sa may Barangay Prensa.
Lagi na lang ito yung binablog. <laughs> Hindi mo na ihatid siya niyan para. Hindi na may pamasahe naman siya. Isang sakay lang naman siya doon. Ay, masarap yung nilagang saging nila. Oh.
Hmm. Galmusal na tayo eh. Papakarwa sana ako kaya lang parang uulan naman.
Huwag na kasi ano ngayon eh. Ayun nga yung sinasabi nila na ano.
Kaabo-abo.
Papapunta tayo ng Quezon. Tayong dalawa lang.
Okay, so dyan.
Dito ka ba nagpapakarwash pa? Maganda ba sila magkaro?
Mm, maganda rin. Ah, maganda sila magkarwas.
Stans, stans work.
Kahit na ano eh, malinis.
Tan work. Nine minutes na tayo pa. May a-upload mo ba ito?
Eh, ano na yan, ikakat naman yung mga ano dyan, part na hindi maganda.
Itong nakastock na to, ikakat mo to.
Ah, kasi naka ano,
Nakakapag-download ka na ba ng mga application?
yung ano, CapCut lang ang ginagamit ko na pang-edit. Pakita mo yung shop natin isa dito.
Mm, yan po. Meron po kaming dalawang shop dito sa Gentry. Dito po ang una. Dyan po, ayan po. Yung uh,
Katabi po ng Motor Trade.
katabi ng Motor Trade. Ayan. Yung cute na shop dyan sa tabi ng <laughs> Motor Trade.
Yung cute-cute na shop na napakaliit.
Ayan. Ayan po.
Pero yan po ay malaki nang naitulong sa amin kasi dyan po kami nagsimula.
Ayan siya.
Dyan po kami nag-umpisa guys sa shop na yan.
Ayan. Ayan. Sa, sa cute na shop. Cut mo yun. Ito na po tayo sa isang shop natin.
Ito naman po yung isang shop natin dito.
Ayan.
Oh, kaya pala mahal ang ano natin dito. Ayan po.
Ayan. Pakita mo.
Sa G N H Rice Enterprise.
Kita mo naman. Pakita mo naman.
Oo. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan.
Ayan.
Ayan po ang aming shop.
Okay.
Ayan.
Pakita mo yung loob.
Hindi mo binigay yung ulam na chicken.
Hindi, padala ko na lang mamaya. Pakita mo yung loob.
Ay, paano bag ko?
Baba ko na muna ako ng ano.
Yan, yan. Ako na ngayon ng vlogger. Ha. Yan, ano yan?
Po.
Ang ganda niyan yan sa cam.
May umu-order sa akin. Vlogger the second ah.
Oo. Hindi sa kuya mo to. Ayan siya.
Ito po kay Ma'am Zoe, ito dadaanan mo na lang daw mamayang gabi. Bayad na yan.
Ayan, punong-puno. Wala na pala tayong brilliant. Kakaunti na. Ano ba yun?
Panot, panot.
Ha?
Panot, panot.
Oo nga.
Inaayos ko nga ito.
Susundan kita pa sa C R. Hindi na. Hindi na ba? Hindi.
Baka mag-trending tayo.
Ito kay Ma'am Julie.
Alam ko may setting to eh. Cellphone ng kuya mo, pinagawa lang.